Mga kaagoy, alam nyo ba kung paano gumawa ng napakasarap at maanghang na suka?
Alam
Kung hindi pa, mga kaagoy, ituturo ko sa inyo kung paano kami gumagawa ng napakasarap na suka dito sa Pangasinan. Kung ganito kasing mga suka ay talagang panalo sa lahat ng klaseng pagkain. Sabi nga nila, kapag maanghang ang iyong kinakain, magkakaalmoraras ka daw. Agoy! Ngayong araw nga, mga kaagoy, gagawa tayo ng napakasarap at napakaanghang na suka. At talagang 100% sa sobrang anghang na gagawin nating suka. Kapag gagawa ng masarap na suka, mga kaagoy, kailangan muna nga itong pakuluan. Kailangan muna nga natin itong iluto para nga mas masarap yung suka. Ganun kami gumawa dito ng napakasarap na suka. Mas maganda kasi pinapainit talaga yung suka para mas lalong lumabas yung sarap. Marami kasing iba't ibang klaseng suka na pwede mong bilhin. Itong nabili nating suka, mga kaagoy, medyo hindi na masyadong puro. Nabili ko nga ang suka sa isang galon sa nagkakahalagang 190 pesos. Hahaluin lang natin nga ito ng maigi hanggang uminit at kumulo nga itong sukang niluluto natin. Pag niluluto kasi itong suka, mas lalong lalabas yung aroma, sarap ng pagkasuka nito. Higit sa lahat, kapag natimplahan na to, mas lalong mga kaagoy, kung ako lang talaga yung gumagawa ng ganito.
Hindi ko lang alam,
Yung gagawa ng masarap na suka na iluluto pa talaga. Nakasanayan namin na kasi dito sa bahay, mga kaagoy, na kapag gumagawa kami ng suka, iniluluto pa talaga namin. At habang hinihintay nga natin kumulo yun, mga kaagoy, naghiwa muna nga ako ng napakarami ng sibuyas. Isa rin to sa nagpapasarap at nagpapakulay sa ating suka. Basta, mga kaagoy, maliliit ang paghiwa lang sa sibuyas. Sa part na nga to, mga kaagoy, kumukulo na nga, tumuusok na nga tong ating suka. Kapag naging ganito na nga ang suka nyo, mga kaagoy, ibig sabihin pwedeng pwede na yan.
Lumabas
Na yung pagkasarap ng suka niya. At dahil mainit pa nga ito, gumamit na nga ako ng mga ibang tools para makuha nga tong sukang pinakuluan natin. Bale, ang unang gagawin muna nga natin, mga kaagoy, gagawa muna nga tayo sa malinis na lalagyan. Pagkalagay ko nga ng suka, naglagay na nga rin ako dito ng maraming asin. At saka nilagay naman na natin dito yung sili natin na labuyo. By the way, mga kaagoy, itong siling nabili ko pala ay medyo may kamahalan talaga. Sa isang kilo, nabili ko nga siya sa 550. At higit sa lahat, napakahirap hanapin nga yung ganitong sili. Bihira lang kasi ang nagbebenta ng ganitong sili daw. Pagkatapos nga, binuhos ko na nga dyan yung sibuyas natin. At saka hinalo-halo nga natin ng maigi hanggang kumalat nga yung sibuyas at sili. At pagkatapos, naglagay pala ako ng pamintang durog. Pwede nyo rin naman gamitin dito yung crack na paminta. Kapag ako kasi ang gumagawa, durog talaga ang ginagamit ko. At pagkatapos mo nga mailagay, saka mo naman haluin ulit ng maigi hanggang kumalat nga yung ating mga nilagay na sangkap. Haluin lang ng haluin ng maigi hanggang makuha yung tamang texture at sarap ng ating ginawang suka. Sino ba namang hindi matatakam sa ganitong ginawang suka? Kahit anong pagkain na i-partner mo dito sa sukang ginawa natin ay talagang panalo. Siya nga pala, bumili rin pala ako ng singkamas sa bayan. Masarap kasi itong i-partner sa suka. Kung gagawa kayo ng ganitong suka, mga kaagoy, anong ipa-partner nyo sa suka nyo? Siya nga pala, kung napapanood mo ang video na to, paki-comment naman kung anong oras mo napanood ang aking video. Taga saan ka na rin. Ganitong suka ay talagang panalo. Kung kakain ka ng ganitong napakasarap na suka at napakaanghang, ay talagang maalmoranas ka. Panigurado, mga kaagoy, kapag ganito talaga ginawa nyo, baka hindi nyo kayanin yung anghang. Iba talaga ang masasabi ko, napakaanghang talaga nitong ginawa ko. Ngayon naman, mga kaagoy, magtitimpla na nga tayo sa ating galon. Bale, dito ko lang din naman ititimpla yung suka. Itatransfer lang din natin yung natimplahan natin kanina. At mag-add-add lang naman tayo ng mga ibang ingredients. At ipupush lang natin yung sili natin, mga kaagoy. Hindi kasi magkasya. Mga kaagoy, ganito nga Kami gumawa ng napakasarap na suka dito sa Pangasinan. At kapag natimplahan na nga, saka mo naman isi-shake ito. Ganitong suka talaga ay panalo, mga kaagoy.
Eh,
lalong-lalo siling labuyo ang ginamit mo talaga dito. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!